At ngayong gabi naman mga kasyuyan, tayo'y bumalik dito sa kanto at uh, i-update natin sandali itong uh, mga lugar na kung saan tayo'y uh, magturno-turno kung uh, araw. Ayan mga kasyuyan, ito yung uh, kabilang uh, parte ng uh, aking turnuhanan. Ayan, doon ako magtuturno sa kabila.
Paano masabi?
Diyan banda. At uh, dito ako banda sa, kung naalala nyo nga last vlog ko na nagbili kami ng milk tea. Dito ako nakapwesto ngayon. At yan mga kasyuyan, kung gusto nyo nga madali yung uh, pang-ulam ninyo sa gabi mga kasyuyan, punta lang kayo dito sa Kanto Coastal Road.
Ay, kasuyan!
Diyan lang banda ang uh, napakasarap na barbecue, inihaw na tulingan, bangus, tilapia, et cetera.
Wow naman!
Especially yung uh, tuna bili at uh, tuna panga.
Hayop ka talaga!
Dito yan matagpuan sa Kanto Coastal Road, Talomo, Cemento. At yan lang muna mga kasyuyans.